Pangalawa, open your heart to know God. Kung gusto mo maipakita sa Diyos ang iyong pasasalamat, bubuksan mo ang iyong puso at intentional ka na kikilalanin mo ang Diyos. Tuloy natin, Psalms one hundred three. Kilalanin ninyo na ang Panginoon ang Diyos. Siya ang lumikha sa atin at tayo'y sa Kanya. Tayo'y Kanya mga mamamayan na parang mga tupa na Kanyang inaalagaan sa Kanyang pastulan. Sabi sa talata ay kilalanin natin ang Panginoong Diyos. Ang ibig sabihin ay merong Diyos na kikilalanin at hahanapin at hindi tayo yon. Merong totoong makapangyarihang Diyos na kayang magbago at magkontrol ng mga bagay. Merong makapangyarihang Diyos na nagmamahal sa atin at kumikilos para ibigay ang ating pangangailangan. Merong makapangyarihang Diyos na naghanda ng magandang plano para sa atin. At kapag naniwala tayo na siya lang talaga ang may totoong may kapangyarihan sa lahat, naku, makakahanap tayo ng kapahingahan sa kanyang mga pangako. Makakahanap tayo ng peace at comfort. Bakit? Kasi ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya, lahat ng naghahanap sa Kanya, lahat ng sumusunod sa Kanyang kalooban, lahat ng kumikilala sa Kanya at gumagalang sa Kanya ay nakakatagpo ng security. Tingnan mo, sabi sa Psalms thirty-four ten, kahit mga leon ay kukulangin sa pagkain at magugutom, ngunit hindi kukulangin ng mabubuting bagay ang mga nagtitiwala sa Panginoon. Ano daw ang requirement para hindi magkulang ang isang tao? Pagtitiwala sa Diyos. Kaya lang, hindi ka matututong magtiwala sa Kanya kung hindi mo siya nakikilala. Kaya nga bilang pagpapasalamat sa Diyos ay hindi tayo titigil na kilalanin natin siya. Kasi habang nakikilala mo ang Diyos na nagmamahal sa iyo, ay mas lalo kang namomotivate na sumunod sa Kanya. At kapag sumusunod ka naman sa Kanya at nagtitiwala, ay siya ang gagawa ng paraan para maibigay ang pangailangan mo. Sabi sa Psalms thirty-seven twenty-five, ako'y naging bata at ngayoy matanda na, ngunit hindi ko pa nakita kahit kailan na ang matuwid ay pinabayaan ng Panginoon o ang kanyang mga anak ay namalimos ng pagkain. Ang ibig sabihin ng matuwid ay hindi yung perfect na tao na walang kasalanan. Ang ibig sabihin ng matuwid ay yung mga taong nagtitiwala na sumunod sa Diyos kahit mahirap. Sila yung mga nananampalataya sa Panginoong Hesus na nagbayad ng kanilang kasalanan. At dahil dito ay magpapasalamat siya na hahanapin niya at kikilalanin ang Diyos kahit anong mangyari. Si Mary Jones ay ipinanganak noong seventeen eighty-four. Lumaki siya sa isang mahirap na pamilya at tulad ng maraming tao noong panahong iyon sa Wales, wala silang sariling Biblia. Bihira at mahal ang mga Biblia. Pero dahil sa gusto ni Mary na makilala ang Diyos, ay nagkaroon siya ng desire na bumili ng Bible. Siya ay eight years old noon. At dahil nga may kamahalan ng Bible, ay nag-ipon si Mary sa loob ng six years. At nang sumapat na ang kanyang naipon, ay naglakbay na siya papunta sa lugar na bibilhan niya ng Bible kay Reverend Thomas Charles. Ang layo nito ay forty-two kilometers. At alam mo, dahil mahirap lang sila, ay naglakad lang si Mary ng nakayapak. At kahit mabundok na lugar ang dadaanan niya, ay hindi siya nagpatinag. Alam mo, labis na naantig ang damdamin ni Reverend Thomas Charles sa kanyang dedikasyon. Binigyan siya ng Biblia at naging inspirasyon si Mary sa pagkakatatag ng British and Foreign Bible Society noong eighteen oh four. Isang samahan na may layuning magbigay ng mga Biblia sa abot kayang halaga para sa mga tao sa buong mundo. At dahil dito, maraming tao nakakuha ng Biblia sa sarili nilang wika. Alam mo, na-realize ko na hindi pinagpalit ni Mary ang pera niya para bumili ng sinelas o slipper. Kundi, di bali nang wala siyang slipper, basta mabili lang niya ang Bible. Dito pinakita na ang pinaka-importante sa kanya ay ang Bible. Kaibigan, ito ang nagpapasalamat sa Diyos. Gagawin niya ang lahat para makausap ang Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa niya ng Bible. Kaibigan, ganun ba ang passion mo na makilala din ang Diyos? Kailan mo sinabi sa iyong sarili na hindi ka gagawa ng kahit anong bagay hanggat hindi muna kayo nag-uusap ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa mo ng Bible? Siya ang iyong priority at ang marinig mo ang sasabihin niya ang pinaka-importanteng bagay para sa iyo. Si Yechil na isang batang lalaki ay naglaro ng hide and seek kasama yung kaibigan niya. Naghanap siya ng napakagandang taguan at naghintay lang siya na naghintay doon sa kanyang kalaro na hanapin siya doon sa kanyang pinagtataguan. Pero hindi siya hinanap ng kaibigan niya. Sa halip, iniwan siya at umuwi na ito. Dahil dito, alam mo, tumakbo si Yechil sa kanyang lolo. Iyak siya ng iyak na kinuwento ang nangyari. Naluha rin ng lolo niya at sinabi, "Apo, ganyan din ang sinasabi ng Diyos. Nagtatago ako pero wala naman naghahanap sa akin." Ang lalim ng kwentong ito, di ba? Minsan, parang ang Diyos nagtatago, hindi dahil ayaw niya makita natin siya, kundi dahil gusto niya tayong maghanap sa Kanya. Parang inaantay niya tayo magsimula ng aktibong paghahanap, gaya ng sinabi sa First Chronicles twenty-eight nine.
Sabi doon, if you seek Him, He will be found by you. Kapag hinahanap mo ang Diyos, masisimulan mo siyang makilala sa mga bago at mas malalim na paraan. Sa pagbabasa ng kasulatan, makikita mo ang puso ng Diyos at kung sino siya talaga. Masasanay ka na makita ang mga bagay tungkol sa kanyang karakter na dati hindi mo napapansin. At guess what? Mas lalo mong gugustuhin na hanapin pa siya. Alam mo, habang hinahanap mo ang Diyos, mas lalo mo pa siyang nakikilala at dahil doon, mas lalo mo pa siyang hinahanap. Ganito ang relasyon natin sa Diyos. Hindi natatapos. Palagi may bagong bagay na matutuklasan ka sa Kanya. Ako araw-araw bago ako magbasa ng Bible sa aking quiet time, ay lagi ko sinasabi sa Kanya, Lord, tulungan mo ako madelight sa presensya mo. Tulungan mo ako mas makilala kita ngayon. Tulungan mo ako lumago ang pagmamahal ko sa iyo. I-reveal mo ang iyong sarili sa akin para mas makilala po kita. Kaibigan, ganito ka ba makipag-usap sa Diyos? Sabi nga ni A W Tozer, what I am anxious to see in Christian believers is a beautiful paradox. I want to see in them the joy of finding God while at the same time they are blessedly pursuing Him. I want to see in them the great joy of having God yet always wanting Him. Amazing, di ba? Lagi tayong may kagalakan sa pagkakaroon ng Diyos sa ating buhay. Pero hindi tayo pa rin tumitigil. Lagi pa rin nating hinahanap siya ng mas higit pa. Ang paghahanap sa Diyos at pagkilala sa Kanya ay hindi natatapos. Palagi may bago kang matutuklasan. At sa bawat hakbang, mas lumalalim ang relasyon mo sa Kanya. At dahil dito, mas lalo kang nagiging mapagpasalamat at masaya sa pagsunod sa Kanya. Kaya nga ang tanong ko, paano ka magsisimula sa paghahanap at pagkilala mo sa Diyos ng mas malalim? Ang payo ni David kay Solomon, simple lang. Hanapin ang Diyos, kilalanin ang Diyos, paglingkuran ang Diyos. Pero alam mo ba, ang paghahanap sa Diyos, nagsisimula sa puso, hindi sa mga gagawin mo. Nakakalungkot, minsan hinahanap natin ang Diyos sa paglilingkod agad at pagiging busy sa mga activities sa church. Walang masama doon. Pero mas makikilala mo ang Diyos kung araw-araw uunahin mo na muna na mag-usap kayo. Palalaguin mo muna yung relasyon mo sa Kanya. Tandaan mo ito, hindi ibig sabihin na kapag abala ka sa gawain o abala ka sa D-group o abala ka sa Uplive o sa iba't ibang ministry, ay hina- ang ibig sabihin no, hinahanap mo na ang Diyos? Hindi, mali. Sabi nga ni Lou Holtz, dating football coach ng Notre Dame, never confuse activity with accomplishment. Kaya nga, pag-isipan mo ito mabuti, kaibigan, kung naniniwala ka na totoo ang Diyos, hindi ba't ang pinakamalaking kasalanan at pagkakamali natin ay ang hindi natin siya hinahanap. Hindi tayo excited na makilala siya. Ni hindi natin binubuksan yung ating Biblia. Hindi natin inaalam, Lord, ano ba sasabihin mo sa akin? Babasahin ko po yung Biblia, gusto po kitang marinig. Kung sinasabi mong naniniwala ka na totoo siya, bakit hindi ka seryoso na kausapin siya araw-araw? Kung sinasabi mo naging anak ka na ng Diyos, bakit hindi mo sineseryoso ang pakikipag-usap mo sa Diyos? Alalahanin mo ito, kaibigan. Kung talagang hinahanap mo siya, pero sa tingin mo, hindi mo siya natagpuan. Tapos sinasabi mo, ayoko na ituloy kasi hindi ko naman maintindihan ng Bible. Tapos nasasayang ang oras ko, dapat nakapagtrabaho na ako. Kaibigan, maliit na bagay lang yan kung ikukumpara mo sa mas malaking mawawala sa'yo kung hindi mo siya hahanapin. Kaya nga ituloy mo lang, para kang si Jacob na makikipag-wrestling sa Diyos. Lord, hindi ako titigil sa pagbabasa ng iyong salita kahit anong mangyari. Gusto kitang makilala kaya ipaunawa mo sa akin ito. Naalala ko sa Luke seventeen, eleven to nineteen, pinaalala sa atin ng kwento ng sampung ketongi na pinagaling ng Panginoong Hesus. Alam mo, out of ten na pinagaling, isa lang ang bumalik at nagpasalamat. Bakit? Kasi yung isa, hindi lang pisikal na kagalingan ang hinahanap niya, kundi bumalik siya sa Panginoong Hesus para magpasalamat. At dahil doon, hindi lang pisikal na kagalingan ang nakuha niya, kung hindi spiritual na kaligtasan. Sampu ang gumaling physically, pero isa lang ang nasave spiritually. Bakit? Kasi kung sino lang ang maghahanap sa Panginoon, siya lang ang makakatagpo sa Kanya. May mga pagkakataon na humihingi tayo kay Lord ng provision at binigyan niya tayo, pero parang walang nangyari sa atin. Bumabalik pa din tayo sa magulong buhay na hindi kasama ang Diyos. Bakit kaya? Siguro kasi hindi tayo bumalik sa Diyos. Hindi natin sinabi, Lord, salamat. Sinagot mo panalangin ko. At ngayon, dahil doon, hahanapin kita sa buhay ko. Palalalimin ko ang relasyon natin. Ipapakita ko sa iyo na nagpapasalamat ako sa pamamagitan ng araw-araw na pakikipag-usap ko sa iyo. Babasahin ko ang iyong salita at maghahanap ako ng church na mapupuntahan. Kaibigan, kung may malapit na C C F sa lugar nyo o kahit anong Christian church, nako, bisitahin mo ito at sigurado may magwe-welcome sa'yo doon at tutulong sa'yo para mas makilala mo pa ang Panginoong Hesus. Kung hindi ka bumabalik sa Diyos para magpasalamat, baka nakatanggap ka ng pisikal na pagpapala, pero yung mas mahalaga, ang relasyon sa Diyos, naku, hindi mo natanggap. Hindi ba mas nakakalungkot yan? Naalala ko yung kwento ni Pastor Chuck Swindoll tungkol sa isang tatay sa ospital. Gumawa siya ng laruan, isang maliit na truck para sa anak niya. Pero dahil hindi makabisita ang anak niya sa kwarto niya sa ospital, pinakisuyo na lang niya sa isang matanda na ibigay ang laruan sa kanyang anak.
Inabangan ng tatay yung anak na nasa kabilang kalsada. Nakadungaw siya sa salamin ng bintana mula sa fifth floor. Nakita niya na tuwang-tuwa ang anak niya. Niyakap yung truck at nagtatalon sa tuwa. Tapos, niyakap ng mahigpit ang matanda na nagdala ng laruan. Alam mo yung tatay nasa bintana, kaway ng kaway, umaasa na makikita siya ng anak. Umiiyak siya. Sinasabi niya, ako yan anak, ako gumawa niyang truck na yan para sa'yo. Ako nagbigay niyan, hindi yung matanda. Hanggang sa ituro na nung nanay ang bata sa bintana at doon lang niya nakita ang tatay niya. Saka palang nasabi nung bata, salamat tatay, miss na miss na po kita. Alam mo, madalas ganyan din tayo. Nakakalimutan natin magpasalamat sa Diyos. Kahit siya na ang nagbigay sa atin ng lahat. Minsan mas abala pa tayo sa pagpapasalamat sa ibang tao. Wala namang masama doon pero mas nakatutok tayo doon kaysa sa Diyos. Ang Diyos nakalimutan natin pero yung tao hindi. O kaya naman mas nagpapasalamat tayo sa sitwasyon natin. Pero hindi sa Diyos mismo. Nagpapasalamat tayo sa swerte. Ang swerte ko talaga. O nagpapasalamat tayo sa ating sariling galing. Ang galing ko talaga, buti na lang. Pero nakakalimutan natin na nakatingin sa atin ang Diyos. Malungkot, nagsasabi, anak ako yan. Ako nagbigay niyan. Kaya ka pa buhay ngayon. Kaya ka may trabaho. Kaya ka nakapagtapos. Kaya ka may talent. At iba pa dahil yan sa akin. Ako nagbigay niyan. Kaya nga balik ka sa Diyos at magpasalamat ka, kaibigan. Paano? Hanapin mo siya. Kilalanin mo siya simula ngayon.